Ay mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito mga sipag, i-share kayo dito kung bakit nabawasan tayo ng earnings dito sa ating star, sa ating Facebook page o sa ating Facebook profile account. At sama na rin po natin dito mga sipag kung may expire ba ang ating earnings pag hindi po ito umabot ng one hundred dollars dito sa ads on Reels and same ads or dito sa star. So yan yung pag-uusapan natin mga kasipag, you know? Kasi nga po meron po nagtanong sa atin dito, eto si Palo Sports, shout out Palo Sports. Ang tanong niyo mga kasipag, Kuya Chris, bakit nababawasan ang stars ko na earnings at mawawala po ba o ma-expire ang earnings po pag hindi umabot ng one hundred dollars po? So yan yung pag-uusapan natin mga kasipag, you know, magandang tanong sa atin ni Palo Sports para marami pong makakaalam at maging aware po ang bawat isa po mga kasipag dito sa ating earnings, dito sa ating Facebook page o dito sa ating profile account. At para malaman nyo na yun mga kasipag, proceed na tayo. So proceed na tayo mga kasipag, you know. So dito po mga kasipag, titingnan na po natin yung earnings natin dito sa ating stars kung bakit ito nababawasan. So ano ba yung binabawas nito po mga kasipag kung ito man po ay nababawasan? So dito mga kasipag, isi-share ko lang po sa inyo yung earnings natin. Ito po ay na-paid na po mga kasipag, you know, sa awa ng Diyos. Maraming salamat po sa mga star senders po natin, sa mga kapwa content creator ko po dito, mga legit na supporters na sumuporta, nag-appreciate sa ating mga tutorial at iba pang video po, nag-send ng star. So ito po yung kinita natin mga kasipag, you know. Meron po tayo dito na kuha na revenue na six hundred thirteen dollars po mga kasipag. Pero ito po ay nalabas na lang sa kanyang earnings doon sa kanyang features ay four hundred eight dollars na po mga kasipag, you know. So ito po ay may bawas talaga. So ito po ay talagang estimated earnings net na po niya mga kasipag. Bakit nga ba ito nabawasan mula nung six hundred thirteen dollars ang kinita? Ito po ay naging four hundred eight na lang po. So ano ba yung binawas? So ito po yung binawas mga kasipag, you know? So bagong o di services ni Facebook po na Google Face na sinasabi, Apple Face na sinasabi. So malalaman nyo po dito mga kasipag, yun na yung face na yan kung magsisearch po tayo doon sa ating Chrome. Kung ano ba yan? Yan po ay services ni Facebook po mga kasipag, you know, Google Face, Apple Face. Ayan po ang laki po ng bawas, lalo na po dito sa Apple Face. So marami pong nagtanong sa akin ito mga kasipag, you know. Kuya Chris, hindi naman po ako naka Apple na cellphone, naka I O S. So ako po ay Android. Bakit may bawas na Apple Face? So yan po ay services po mga kasipag ni Facebook po, no? So share na lang po mga kasipag. Uh, search na lang po doon sa Google para maintindihan nyo po kung ano ba yung Google Face ni Facebook o anong Apple Face ni Facebook na may bawas. At meron pa ito mga kasipag, yung tax, no? So yan na po, yan bawas net niya ay four hundred eight na lang po mula nung six hundred thirteen. So sana maliwanag no mga kasipag, you know, bakit po nabawasan. So doon sa ating features mga kasipag, kung iyan po ay unti-unti pong nawawala, yan po ay twenty-eight days.
Yung earnings nyo po, at meron pong date range niyan mga kasipag ha, kung bakit nabawasan yan. Yung pag-cut off nun ng twenty-eight days, naalis na po yung kinita nun mga kasipag, you know? Pero pumasok na po yun sa payout natin. Pasok na yun mga kasipag. Kaya nabawasan dahil sa date range niya po mga kasipag. At kung yung mga nagtataka dito, bakit hindi agad-agad pumasok yung mga nag-send ng stars mga kasipag, halos isang araw pa po iyan o two days pa po minsan pumapasok iyan ha. So hindi po iyan agad-agaran. So yan ha, bakit nabawasan, bakit maliit? Yan po, depende ito kung anong nakasit dyan sa date range yan mga kasipag, you know? At ito po nababawasan lalo na po sa earnings, yung services na Google Face, uh, full face. Yan ha, sana maintindihan nyo mga kasipag ha, sana maintindihan po ang ating explanation dito. At ito po ay binabawasan ng services at sa tax pa po mga kasipag, alam naman po natin lahat ng bagay ng kitaan may tax. Then doon sa features nating earnings mga kasipag, you know, na stars, yan po ay sa date range kaya bawas po, no? Pero pumasok na po. Ang nag-view lang po doon, na features lang po doon, yung twenty-eight days na ito yung kinita nyo po sa loob ng twenty-eight days. Yung kinita mo nung una, nandun lang po yun, papasok lang po yun, no? Nag-cut off lang po yan sa twenty-eight days sa date range po. So pag-usapan naman po natin dito ay yung tanong na kailan ba, ma-expire ba daw ang earnings dito sa ating stars, ads on reels, in-same ads, live ads. Yan mga kasipag, o bonuses, yan. Ma-expire ba iyan kung yan po ay hindi aabot po ng one hundred dollars? So actually, share ko lang muna sa inyo, no? So, may naka-payout na po, no, mga kasipag, lalo po sa ibang bansa, twenty-five dollars nakapag-payout na po. So, hindi na dito natin alam kung ano yung accurate na ba sa atin to, accuracy na ba talaga to. So, mga kasipag, sa ibang bansa, no, twenty-five dollars nakapag-payout na po. So, yan mga kasipag, ha, baka sa atin ay selected, meron na po nakapag-payout. Mag-comment down below dyan sa baba kung nakapag-payout ka na ng twenty-five dollars, no? Mag-comment down below sa baba. Pero dito, so share na natin yung nagtanong, o yan, mga nagtatanong na kailan ma-expire ba o kailan, yan mga kasipag, kailan ma-expire o ma-expire ba talaga ang earnings dito sa ating Facebook mga kasipag, you know, sa Inseam Ads, Ads on Reels at uh, bonuses. Ayan mga kasipag, share ko na lang po sa inyo dito. Pag once na kayo po ay monetize at meron na itong for setup, pag once na yan po ay nakaset up na po yan sa inyong payout information nyo po, ayan mga kasipag, ha, at dun po sa mismo nyo po na payout na inyong bangko na ito po ay nakaset up na po kayo para sa inyong uh, W eight B N po mga kasipag, you know, sa payout method nyo po. Pag once na nakaset up na po kayo dyan, sa payout, payout information nyo po, yan yung mga I D nyo na na-set up nyo at yan po ay naging verified na sa payout method nyo, yan mga kasipag, you know, yan po ay hindi po mamawala yan, yung earnings na yan. Pag once na po, yan po ay ma-set up na. So may ipon po yan kahit taon pa yan mga kasipag.
May ipon po yan, ha? May ipon po yan. Kaya make sure lang po mga kasipag na tayo po dito ay talagang makapag-payout sa pamagitan ng authentic video. Hindi ito ma-on hold, hindi ito maging not payable po mga kasipag dahil sa atin yung sariling video na iyon. Make sure nyo po mga kasipag ha, sarili po, sarili po nating video. So hindi po tayo magkakaproblema niyan pag mismo sarili po natin mga kasipag, you know, para advantage pag sarili nating video. Talaga makapag-payout ka. Pag once ikaw ay monetize at na-set up mo na kahit isang taon pa yan, naipon yan mga kasipag. Pero kung ito po mga kasipag ay hindi natin na-set up mga kasipag sa loob ng six months, yan po ay maglalaho. Kaya kinakailangan, i-set up nyo po yan mga kasipag para yung earnings na yan ay papasok talaga doon, magpa-process talaga sa inyong account po talaga mga kasipag, sa inyong bank account. Uh, payout method ha. Yan po mga kasipag, mawawala yan sa six months. Kung yan po ay hindi nakapag-set up, pag iwan sa ikaw ay monetize na, hindi mo sinet up, hinayaan lang yan, mawawala po iyan po, ma-expire po iyan mga kasipag. Kaya make sure po, i-set up nyo po ha, para ma-process, papasok po doon sa inyong payout method, sa inyong bank account po mga kasipag. So dito naman tayo sa one hundred dollars. So ulitin natin, yan po mga kasipag, you know, ay may nakapag-payout na po ng twenty-five dollar po mga kasipag, you know. So sa mga hindi pa po uh, nakapag-payout ng twenty-five dollars or nakapag-payout ka dyan, so mag-comment ka nga, share po natin, baka selected na po yan sa atin mga kasipag, you know, sa ibang bansa, nakapag-payout na po yan. So yan po masishare ko sa inyo mga kasipag ha. Ulitin ko, hindi po yan siya ma-expire po mga kasipag kung ito po ay nakapag-set up na, kung ito ay monetize na, kung ito po ay verified na doon sa ating, yan mga kasipag ha, sa W B N, yan sa tax information at saka sa ating, ano mga kasipag, sa ating payout information. Yan, sa payout method. Ha? Tayo po ay nakapag-set up na dyan dahil monetize na po tayo. Hindi po yan mawawala, naipon lang po yan. So ayan po mga kasipag, yan po yung masishare ko sa inyo dito. Sana po naintindihan nyo itong video na ito mga kasipag at sana po nakatulong. At kung nagustuhan itong video mga kasipag, pasupport naman po sa ating YouTube channel Kuya CrisTv po mga kasipag. Kung hindi pa po ikaw nakasubscribe, pasubscribe naman po kasipag. At samahan nyo na rin po ang ating Facebook page na Kuya CrisTv niyo po mga kasipag. Kung hindi pa po ikaw nakafollow, follow na rin po mga kasipag. At pindutin nyo na rin po ang notification button para mas didig sa mga bagong video upload. At kung meron ka suggestion at katanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan. At magagawan po natin ng content video yan hanggang sa makaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share. Mga kasipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.